Hello, isang mapagpalang araw. So, ganito na naman po. Pakita na naman po natin kung paano natin tinupi, kung paano natin ilagay itong orasyon. So, ang orasyon po ilalagay natin, ganito po karami, okay? So, orasyon po ng Agila, Diyos Ama, verse 18, second 18, Haring Bakal at Kontra Ambos, at kung saan ang harap naman nito ay ang kopya ng 24 medalyon. So, ganito po. At ipapakita po natin sa inyo kung paano natin ginawa. So, yan. Lang ha. So, ito, ang buong pad ay hindi po siya fix na, no? Meron po siyang apat lang, kaya kailangan natin tanggalin kasi hindi siya sali. Yan. So, isang mapagpalang panahon sa inyo. Sana po yung malike, share, subscribe niyo po video natin upang matunghayan niyo po ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod ninyo. Again, ako po si Tenet Martial Arts, aka Karunungan ng Diyos. Totoong pangalan ay Richelle R. Kukoy Cabungcal. So, tatanggalin lang natin yung walang sulat. Okay? Kanan ganito ang paggawa natin, no? Yan, para po maintindihan ng lahat. Yan. So, yung orasyon po ng Diyos Ama, Agila at verse 18, buong aklat po yan, ha? Kaya po isinulat natin pinong-pino. Yan, at ginawa natin ang kopya. Yan, so, titingnan nyo, dami po niyan. So, ewan ko kung matunghayan nyo yan sa ibang nagbabahagi. Basta sa atin, ayaw nating mapahiya, kaya kailangan lehitimong ilalagay natin ang mga orasyon. At of course, yung mga orasyon natin ay hindi po tulad ng iba na nakikita lang sa ina-upload o nakikita sa mundo ng internet. So ito ay kopya po ito galing pa ng ating mga sinunod na formula. Okay, so pakita na natin kung paano natin tupiin. Ganyan. Simbolo ay nag-iisa. At ang lamat, bakit unahin natin ang orasyon? Kasi ito ang sumisimbolo sa salita ng Panginoon. Okay? So lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan ng pagsalita ng Panginoon. Kaya ganun din ang paggawa natin ng kargada. Magaganap ang kapangyarihan ng lahat ng mutya o singaw ng kalikasan pag sasambitin o hahaluan ng salita ng Diyos. Kaya mga nagtatanong na pwede bang magdala ng tangan na walang dasal, sabihin ko sa inyo, pwede naman po. Pero mas mainam po talaga na may dasal. So, iba din naman yung kaso na nagpapaakay. So, lahat po ng kukuha ng gamit sa akin, tapos ayaw nila na magkaroon ng responsibilidad na magdasal, ako na yung bahala. So, dito na po, iaakay na natin sa altar. Ayan, ay isusuyo natin sa altar natin. Okay? Yan po ang ating gagawin. So, ganyan na. Ayan na. So, katapos, pumili ka na magiging logo. So, ano yung i-highlight mo? Kasi yun ang magiging mukha ng ano. Yan. So, ako, ito pipiliin ko, ang mukha ni Santo Cristo. So, ang gagawin, ito yan. Yan. Fix natin yan. Tapos, i-fold natin pa ilalim to. Ano. Ganyan. Tapos, i-fold uli. Ganyan. Okay. Tapos, dito, ay paganyan na din ang pag-fold. Naka-highlight pa rin ang larawan. Okay? So, yan na. Gayan mo kabalik, uy. Okay. So, kadali lang pala ni siyang manon. So, yan po. Yan na. So, pwede itong ipo-fold. Sa ilalim, pwede din ganyan lang siya kasi magiging ganito siya. Oh. Kita natin. So, ganyan. So, ganito na ang kalabasan. Pero, ang ilalim nito, bawat patlang nito, ganito, bawat fold ay meron po yung dahon ng Santa Ana, Igira, Catalina, at saka Kurutan, no? Dahon ng San Miguel. Yan po. So, sa mapagpalang panahon po sa inyo. So, unsa ito inyong kuan?
Kana patambal ko.
So, okay. Sa mapagpalang panahon, may magpapagamot po. Kaya, anuhin muna natin ang vlog natin, ha?